Lagi ako nagugulat doon. Mm -hmm. Oh. Pero ang ating World of the North ay... Tignan, tignan mo. Mm. Oh, oh, chismis nga naman. Tignan mo. Sa Ibaloy, ases mo. Ases mo. Ases mo. mo. Assess mo. Sa Iloko naman, kitaom. Um. Oh, kitaom. Um. Ganon. Kang ay? Ila um. Ilam. Ilaom. Oh, Ilam. Oh, oh. Sa Kapampangan, lawon mo. Ay At uh, samantala sa Pangasinan, nung-nung mo. <laughs> Oh oh nang nang mo nang nang ka oh oh sa oh, oh. sa ilokano din yon nang oh, oh parang uh, bubita rose oh. sabi oh dahil nandito na rin kayo gamitin ang salitang uh, sa kanyabaloy kan kanay ako at kalamuya oh doon tayo sa kankanaey gamitin po yung salitang tignan mo ano oh, sa atin ilam ay ilam oh. gamitin ko sa para in a sentence in a sentence ah uh, Ila san asum ko dai kaman lawlawaya. Ano yo? Oh, pero uh, pero uh, ng mayat bao tadi kan ka mabungot. Uh, yun. oh. Yan yung kankanay namin. Oo. Oh, oh. Translate. Ano sabi niya pakitingnan uh, pakitignan mo naman yung aso mo parang hindi na in good condition pero maganda naman. Don't be mad. Oo. Caesar Prince. Kalinga. Kalinga. Oo. Oh, oh. Sa kalinga naman ilam. Ilam din. Uh, pareho sila. Uh, go. Gamit. Sa ibang sentence. Alam yan. No, oh, buwam. Ha? Huh? <laughs> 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 Tignan oh, mo Tagalog po, tagalog po yan. Oh. Tignan mo nga kung may buha ka dyan. Ah! ah o, oh, cordillera <laughs> <laughs> Ano kasi ako, crossbreed. Crossbreed! <laughs> Ilocano na lang. Oh. Ilocano. Um... Kitam tarupam, nagpintas! Ay! Oh, oh, thank you! <laughs>